Lakas ng trip, grabe.
May, may kape. Dito.
<laughs>
Yan, dito po.
Ha? Kain na tayo? Kain tayo?
Na, delikado ang kutsilyo. Saglit lang. Dito ka, Kuya Makoy. Para katabi kayo.
Sikip ng damit ko.
Ah, sige, di na ako mangarot.
Kaya lang yung kutsilyo.
Grabe. Paano tayo kakain?
Kamay na lang tayo. Tapos yung sabaw natin, lagay na lang sa tasa.
Ako din, please.
Okay, okay lang. Sanay naman din na mag-isa.
Tanner.
What's up?
There's a restaurant in Germany where you eat in the dark.
No,
Oh my god.
Ah, mag-
The restaurant, there's two restaurants here that you do that too.
It's awesome.
Sino nagugutom na? Lot? May pagkain na dito.
And the waiters have like uh,
Ako.
Potato chips.
night vision goggles.
Yeah.
Sandok na, kanin.
You do that here in um, um, Resorts World.
May natira pang ulam kagabi.
Hmm?
Resorts World.
Where?
Resorts World.
Where?
Resorts World.
Ah, Resorts World. We should do it sometime.
We should. One of my friends does a venue there every few weeks.
Anyone I know?
No.
All right. No, I don't care.
Pagtimpla mo naman ako.
Oh, sige, we'll prepare.
Nang ano si Ariel, Quaker Oats.
Ay, ay.
Ouch.
Sakit. When we take these off, it's gonna be so so bright.
I feel like this is going all over the table. Definitely is.
Ano to?
Where's my plate?
Bakit ma- ma-oil? May.
Guys, put the plates.
Pa? Ano po?
May.
No, you're there.
Hindi, lagay na lang sa tasa yung sabaw natin.
Yeah, right.
Alam mo magtimpla nun?
Opo.
No?
Ako din.
Bless you.
Limang kutsara, May.
Okay po.
Tapos tubig. Salamat ah.
Okay po.
Mahal na mahal ka ng tatay.
Walang beso.
Love you, Tay. Ay, Papa.
What's up, bro?
May tatay ako.
Alam mong galing sa gera.
Is that you, Tanner?
Tatay.
Yeah.
Mm.
Nang may biglang
I don't know if I'm done with my pie.
Hawak kamay.
Flashbang.
Ate Aura, saan ko nakaano yung...
But the Aura's not there. Ah, joke, she's over there.
Alright.
<laughs> Because we
My
Kami Prinsepe.
Just know that if they do lie down, sometimes they fall asleep. I'm gonna
Tulungan niyo kami.
Limang kutsara tas hot water. Maraming salamat anak.
Kisses. Dito ka sa akin.
Namimiss ko na makakita.
Wait, Nico, do you put anything when you eat the...
Yes? Quaker Oats? No.
You just, just water?
Water lang.
Maghugas na tayo, Ate May.
Walang lasa.
Hugas
Ay, hindi. May ulam naman sinigang.
Quaker Oats.
Sinigang. Parang yun yung pinapipe ko sa rice.
Okay. So, ah, okay. So no rice.
Yun yung rice mo.
Ah.
Tingnan sila, tingnan ang cute.
Tingnan mo sila, Ate May. Ang cute nila. Ano, ang cute nila. Oh my gosh!
Huwag ka nga dyan. Matap Nagugutom na si, si Tatay Nico.
Kisses, no?
Ay, si Papang Nico.
Kinikilig
Guys, can you help me prepare?
Aura? Sino ba to? Si Aura ba to?
Thank you.
Kakamay ako.
Kuya Tanner yun.
Kuya Nico?
Pakainin mo ako.
Um, ilang ano po ng tubig?
Hindi, sige. Lagyan mo konti. Da, wag, wag, medyo malapot.
Malapot lang po.
Wag sobra, wag sobra.
Okay po.
Salamat ah.
Opo.
Huwag mo lalagyan ng kahit ano.
Ako sa pagmamaling pagmamahal.
Tubig lang.
Oo, hot water lang.
Napakahirap pala ng sitwasyon pag ganito.
Ganito pala yung may mga kasamang bulag.
Ganito pala pag nabubulagan ka sa pag-ibig, hindi mo makita yung mga tao.
Pak, ganin.
Char. Naranasan mo na bang mabulag out sa pag-ibig?
Ako.
Ikaw ang pinaka-
Sige, anong gusto mo? Sinigang.
Uy, ang cute.
Kaya nga. Pabayaan mo na sila dyan. Ito po.
Papa.
Fork's upside down.
Pero tingnan niyo po kung medyo malapot.
Papa, kutsara, papa.
Kinikilig ako.
O, lagyan ko pa. Okay po yan.
Parang nakikita ko, titikman ko. Limang kutsara to, May.
Opo.
Thank you, ha.
Opo.
Commerce na ba kayo? Like, kakain na?
Kinikilig ako. Ang sweet nila.
Yan po.
Sarap. Thank you.
Opo. Ano sa'yo? Uy, kay... Ba, pabayaan mo nga sila dyan.
Pabayaan mo na mag-moment ay.
Nagmo-moment eh. Ano yun? Tulungan mo nga ako dito mag-ano ng Quaker Oat.
Sinigang.
Kisses, ilang baso kaya? Ilang, ilang ano, ilang...
Um, tatlo.
Tatlo, sige.
Uy, ang cute.
Sa bowl yung ulam. Tapos ito yung kanin. Dami yan.
Cute.
I have a plate.
Yeah.
Oh my gosh.
Kala ko ba magka-Quaker Oats tayo?
Kinikilig ako.
Uy, huwag ka nga. Pag malaman yan, talo tayo. Ay.
You wanna go?
Ito yung... Kaya nga, sabi ko sa'yo.
Here, this way. This is your...
Gusto mo mas malapit sa'yo yung bowl? Hinahalo ko ba yung kanin?
You can sit here.
Dito lang.
Yan lahat. May ano dyan, dalawang karne. Oh my gosh, nasan yung mga
Thank you.
Tanner, I'll get you ulam.
Sige, salamat.
Tapos ito kisses? Ito na yon?
Oo. Five cups lang yun.
Sige, punta na sa living room.
Guys, it's gonna be
Huh?
I'll mix the rice in the bowl with the ulam.
Wait lang.
Marami o hindi.
Walang pork chicken.
Last one trip ah.
Is there stuff besides pork in it?
Um, there's just gulay.
No, no.
Sino yung naglagay nung ano ko?
Wala ko makuha.
Sino naglagay nung ano ko?
Ay, shit. Eh, minulo.
Sino naglagay nung ano ko? Nung ano? Uy! Maymay! Huwag kang mangiliti!
Magliti ka dyan, tay!
Oh, punta ka layo mo ah. Si Maymay yung nangingiliti.
Nangiliti daw.
Wait lang.
Oh, kunin mo na itong suklay, oh.
Thing.
Kunin mo yung suklay.
Kabayan.
Bilis, ito na yung suklay.
Uy!
There's not much. There's no pork.
Ito na yung suklay, oh.
No meat there.
Maymay!
Bilis, kunin mo na yung suklay.
Sure. Kain na.
Uy, pakingin mo ko.
Kaya nga, ano gagawin?
Ito na yung suklay, oh.
Ako magaling pa rin.
Bahala na sila tilis dyan.
Bahala na sila dyan.
Ano sana? Kaya nga, sabi ko sa...
On your left.
Kain tayo?
Ate May, pakuha ng ano. Pakuha ng dumbbell.
Dito lang.
Ate May, pakuha ng dumbbell.
Ang dumbbell.
May ulam na to? May ulam na ba to?
Ka pa rin.
Bilis, sinampal ako. Grabe. Time first muna, kakain lang.
Kuya Nano, ihalo ba natin yung kanin sa bowl or hiwalay?
Na, merong bowl?
Ito.
May ulam yan?
Oo.
Parang, paso.
Ikaw din, Boy.
Uy!
You wanted rice inside your soup.
Sige, pero... Oo, oh, hindi. Sige, di ko harutin.
Tatay, ako to.
Kaya nga, ikaw nga, kanina ka pa nangingin.
Mm, sigurado kayo?
Eh, si Maymay nandun eh.
Ah, ka.
Pakoy, I put the rice, ah. Inside. The bowl. Uh, you want or no?
Hindi ko alam, Jindy, I can see it.
Naluto na yan, ate.
Huh?
Kain na kaya kayo.
Kisses, kain ka na dyan, kisses.
I can.
Kain na tayo.
I'll put it inside the bowl, ah.
Kain ka na nga dyan.
The rice.
Sige, paano kung...
So it's easier.
May buto ba?
Kain ka na nga dyan.
Kain na tayo.
<laughs> Lakas ng trip na ito.
Pakoy, it's here, ah, in front of you. Bowl with rice. And
Ito.
Ang sarap naman ito.
Opo, kain na po ako.
everyone has.
Walang taba.
Sinigang.
Tay, siguro ka ba kung naghihilot sa'yo?
But no labanos
May pasubo, may.
Apo.
Right.
Oh, ikaw yun eh. Kasi
Ako po yun.
You like sinigang, boy?
Po, baso po?
Um,
Pasubo.
O, sige po.
not my favorite, but I still like it.
Ate, ikaw subo. Ate, ikaw magsubo.
What's your favorite Filipino dish?
Ay, hindi pwede. Hindi, madadakip ka niya.
I never tasted it
Mamaya na lang.
Yeah.
Okay po, ako po mo. Ako, ako magsusubo. Yan po, oh.
Lumpia.
Mainit pa po, kuya. I, i, ano.
I don't even
Paso nga ako.
Sige po, sige lang.
Near my mouth.
Hipan ko?
Ate, wag mo na.
Yes, kain na kayo.
Ikaw na, ikaw. Ay, wag, wag, wag. Ay, kuya, ikaw na lang, kuya. Andito yung kutsara. Baka magkapasuan kayo eh.
Lakas man trip niya. Isang to.
Oh my gosh, ate May, ang cute.
Kain na, oh.
Ate May, ang cute.
Kaya nga. Baka